Inaanyayahan ng COMELEC ang lahat ng political parties, candidates, sectoral party groups, election stakeholders, citizens' arm, o lahat ng stakeholders sa BARMM upang mapakinggan ukol sa posibilidad ng pagpapaliban ng BARMM parliamentary elections. Pinasusumite ng COMELEC ang mga ito ng komento sa loob ng forty-eight hours mula sa promulgasyon ng COMELEC Minute Resolution Number two five dash one zero three four na may petsa na September twenty-five, twenty twenty-five. Ang detalye sa report. Inanunsyo ng COMELEC ang mga pagbabagong nagaganap ukol sa October thirteen, twenty twenty-five BARMM Parliamentary Elections. Ayon sa COMELEC, nahinto ang paghahanda ng COMELEC para sa October thirteen, twenty twenty-five BARMM Parliamentary Elections, kaya nagkaroon na ng delay, partikular na ang pagsasagawa ng assemblies at conventions para sa mga tribo, ulama, sultan, kabataan, kababaihan at settler communities, trainings ng mga election workers, voter education at information campaigns, deployment at delivery ng mga kagamitan sa halalan. Ang pagpapatuloy umano ng mga importanteng aktibidad na ito ay hindi na praktikal ayon sa komisyon at lalagpas na sa nakatakdang araw ng halalan sa October thirteen, twenty twenty-five. Ibinahagi ng COMELEC ang nilalaman ng Section five ng Batas Pambansa bilang eight eight one o Omnibus Election Code sa promulgasyon umano ng Bangsamoro Autonomy Act Number seventy-seven o ang Parliamentary District Redistribution sa BARMM at ang kasunod na paglabas ng Korte Suprema ng Temporary Restraining Order na nagbabawal sa COMELEC at Bangsamoro Transition Authority na ipatupad ito ay isang seryoso at hindi inaasahang kaganapan na maaaring tawaging force majeure. Dahil dito, ayon sa COMELEC, inaanyayahan ang lahat ng political parties, candidates, sectoral party groups, election stakeholders, citizens arm, o ang lahat ng stakeholders sa BARMM na personal na magbigay ng kanilang komento at mapakinggan ng COMELEC ukol sa posibilidad ng pagpapaliban ng BARMM parliamentary elections sa loob ng forty-eight hours mula sa promulgasyon ng COMELEC Minute Resolution Number two five dash one zero three four sa Office of the COMELEC Secretary o mag-email sa comsec at comelec dot gov dot p h. Matapos ang binigay na palugit, ay ireresolba ng COMELEC ang issue ng pagkakaroon ng force majeure at kung ito ay sapat para ipagpaliban ng BARMM parliamentary elections.